Kumusta kayo, mga kaibigan? Welcome back sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakagandang tanong na marami sa atin ang nag-iisip. Mas lalong yumayaman ba ang mapagbigay? Ayon kay Jesus, ang sagot ay isang malakas na oo. At ang pinakagandang patunay dito ay matatagpuan sa Lucas 6:38. Basahin natin ang sinasabi ni Jesus. Magbigay kayo at bibigyan din kayo. Ibubuhos sa inyong kandungan ang saganang panukat, siksik, liglig, at umaapaw. Sapagkat kung paano kayo magbigay ay ganoon din kayo bibigyan. Ang ganda, di ba? Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito sa ating buhay ngayon? Madalas nating iniisip na ang pagyaman ay puro tungkol sa pera at material na bagay. Pero sa konteksto ng banal na kasulatan, mas malalim ang kahulugan nito. Hindi lang ito tungkol sa bank account. Ang pagbibigay na sinasabi ni Jesus ay sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Ang ating oras, talento, pagmamahal, pagpapatawad, at syempre, ang ating mga resources. Isipin ninyo kung nagbibigay ka ng oras sa isang kaibigan na nangangailangan, anong bumabalik sa iyo? Hindi lang ang kanilang pasasalamat, kundi ang pagpapalalim ng inyong pagkakaibigan, ang kagalakang makatulong, at minsan, ang kanilang presensya rin sa oras na ikaw naman ang may kailangan. Ganoon din sa talento. Kung ibinabahagi mo ang iyong kakayahan, halimbawa, sa pagtuturo sa iba, hindi ba't mas lumalawak din ang iyong kaalaman at kasanayan? Ang pagbibigay ay hindi lang isang transaksyon, ito ay isang siklo. Kapag nagbigay ka, nagbubukas ka ng espasyo para makatanggap. At ang pagtanggap na ito ay madalas na mas higit pa sa iyong ibinigay. Hindi ito dahil sa may magic o dahil sa isang quid pro quo system. Ito ay dahil ang pagbibigay ay naglalabas ng pinakamahusay sa atin at sa ating paligid. Kung titingnan natin sa praktikal na paraan, ang pagiging mapagbigay ay nagbubukas ng mga pintuan ng oportunidad. Kapag nakikita ng iba na ikaw ay mapagbigay, may tiwala sila sa iyo, mas handa silang makipagtulungan, at mas marami kang nakikilalang tao na magiging inspirasyon at tulong mo sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ang pagiging mapagbigay ay lumilikha ng positibong reputasyon at nagtatayo ng matibay na komunidad. At ang pinakamahalaga, ang pagiging mapagbigay ay nagbibigay ng kakaibang kagalakan at kapayapaan sa puso. Walang katumbas ang pakiramdam na nakatulong ka o nakapagpasaya ka ng ibang tao. Ang kagalakang ito ay isang uri ng kayamanan na hindi mabibili ng pera, isang yaman na nagpapakasapat sa kaluluwa.
Pero tandaan, ang pagbibigay ay dapat bukal sa puso, hindi para sa pansariling kapakinabangan. Hindi tayo nagbibigay para lang makatanggap. Nagbibigay tayo dahil ito ang tawag sa atin at dahil naniniwala tayo sa kabutihan. Ang pangako ni Jesus ay hindi isang formula para maging mayaman sa material, kundi isang patunay na ang pagiging mapagbigay ay nagbubunga ng kasaganaan sa lahat ng anyo, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, karunungan, at minsan maging sa material na bagay sa tamang panahon at paraan. Kaya ano ang hamon natin ngayon? Simulan nating maging mas mapagbigay sa ating pang-araw-araw na buhay. Magsimula sa maliliit na bagay, isang ngiti, isang nakakatuwang salita, pagtulong sa gawaing bahay, o pagbabahagi ng iyong kaalaman. Subukan nating magbigay ng walang inaasahang kapalit at obserbahan kung paano nagbabago ang ating paligid at ang ating sarili. Ang pagiging mapagbigay ay isang paglalakbay na nagpapayaman hindi lang sa ating sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid natin. Sa huli, mas lalong yumayaman tayo sa pinakamahalagang bagay, ang pagmamahal at koneksyon sa kapwa. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Sana ay nakakuha kayo ng inspirasyon mula sa ating usapan ngayon. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-like at i-share na rin sa inyong mga kaibigan. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang nakaka-inspire na content. Hanggang sa susunod, magbigay at pagpalain nawa kayong lahat.